Namataan na nag-shopping sina Elise Yuson, McCoy De Leon at kasama ang kanilang cute na anak na si Felise na nakasakay sa cart habang tulak-tulak ni Mami Elise sa bagong open na Landers Superstore sa Fairview. Makikitang napakaganda at super sexy pa rin ni Elise kahit mami na ito. Super bagay din sa kanya ang kanyang suot na kulay green jumper. Nag-iikot si Felise habang tulak-tulak ang isang cart at namimili sa loob ng Landers Superstore na bagong bukas sa branch nila sa Fairview. Samantala, kakaselebrate lang ng birthday ni McCoy De Leon at sinurpresa ito ni Elise kasama ang anak na si Felise. At makikita naman sa mga ngiti ni McCoy ang saya. Napaka-cute ni Felise sa kanyang suot na blue dress habang ginigreet niya ng happy birthday ang kanyang daddy McCoy.
Happy birthday, Daddy!
At habang nakaupo si Daddy McCoy niya, lumapit si Felise at kinantahan pa ito ng happy birthday. Narito at pakinggan natin.
Happy birthday, Daddy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy!
At dahil sa tuwa, napaluhod si McCoy at sinabi kay Felise na mahal niya ito. At narito naman ang nakakatouch na sagot ni Felise sabay halik sa daddy niya.
I love you, Daddy.
Narito naman ang paliwanag ni McCoy De Leon kung bakit parang children party ang kanyang dekorasyon sa kanyang birthday.
Kung sakaling um, magkaroon ako ng birthday, parang mas gusto ko celebrate na lang yung birthday. Si Felise ang kunyari mukhang may birthday.
At mangiyak-ngiyak pa ito na sinabi niya, utang na loob niya kay Felise ang buhay niya ngayon at iniligtas siya nito.
Utang na loob ko, yung buhay ko sa kanya ngayon. Kaya sabi ko, after nito, Tsaka matanda naman.
Mensaheng mula sa puso ni Maccoy para sa kanyang anak na si Felise na talagang makikita mong mahal na mahal niya.
Basta gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita, iligtas mo si Daddy. Bigyan mo ng chance si Daddy. Eh,
At hindi nakalimutan ni Maccoy na magbigay ng pasasalamat sa partner niya na si Elise sa lahat ng ginawa nito.
sa partner ko, Elise ko, thank you so much.
Meron bang kontrabidang umiiyak?
Eh,
At emosyonal na dagdag pa ni Maccoy na wala ng rason para sumuko at harapin nilang dalawa ni Elise na sama-sama.
wala nang rason para sumuko. Harapin natin ng sama-sama to.